Hello guys! Welcome back again. And nakatulog ako kanina guys. Pinapatulog ko yung aking anakis. And nakatulog din ako. Yan. Wala na. Nandun na. Lumabas na. And nandun. Nandun sa kubo yung aking anakis. Nandun. May merienda. And may dala-dala akong tray guys kasi it's time to clean the refrigerator. Ayan. Linisan na natin siya. Buksan muna natin yung electric fan kasi ang init. Hapon na guys and time check. Alas 5 na. Ayan. Alas 5 na guys ng hapon and sobrang init pa rin. Buksan ko lang yung electric fan kasi mainit pa rin and it's time to start cleaning our refrigerator. Ayan. Check natin kung may yelo pa. Wala nang yelo and naging swimming pool na. <laughs> Naging swimming pool na yung ating may konting yelo pa siya dito sa taas. Ayan. Grabe, kahapon pa yan dinipros pero may yelo pa rin. And ayan. Siyempre, need natin ilabas yung mga nakalagay dyan. Lagay natin dun sa dala-dala kong tray. And kuha pala muna tayo ng basahan. Kuha muna ako ng basahan, guys. Siyempre, need natin ng malinis na basahan para sa ating refrigerator. So, eto. Basahan, pangpunas, and kunin ko pala yung planggana. And malinis na planggana, of course. Grabing init oh. Ang taba na ng mukha ko, guys. Grabe, napapansin ko sa mga vlog ko, ang taba ko na. Need na mag-diet and mag-exercise. Tama na muna yung ano. Tama na muna yung tulog, kain. Kain, tulog pala, baliktad.
And it's time to clean. Oh my God. Anong nangyari? Buksan natin yan. Tanggalin natin yung... Ayan, lagyan ko ng harang dyan. And nakaready yung planggana para sa tubig. Whew! Paano ko kaya uumpisahan to, guys? Grabe! Punasan ko muna yung ibabaw niya kasi tutulo. Tutulo yung tubig. Ayan. Labas muna natin tong mga pagkain. Ito galing ano to eh. Sobrang tamis nito guys. Pero ewan ko, galing sa ano to, dala ng bayaw ko. Umuwi galing sa Saudi. And ito, cereal ng anak ko. Hindi maubos-ubos. And toyo. Japanese soy sauce. Lagay muna natin dyan sa table. Tanggalin natin to. Ligpit, ligpit. Woo! Oh my God. Oh, may balat pa dito ng ano. Diyan na muna. Tapon natin doon para walisin mamaya. And, oh my God, nabasa. Oh no. Basa, nakalimutan kong ilabas. Pero okay lang kasi yung loob niya hindi naman basa. Ito yung ano, curry bar ng Japanese. Japanese curry. Masarap yan, guys. So, start tayo, guys. Maglinis. Kunin ko muna tong mga to. Lagay natin dyan. Sa baba. Ito is, oh my God. Lagay natin yan dun. Ano to eh, yung mga Pang fried rice ng Japanese. Sama na lang pala dito para punasan. And syempre, kailangan may nakahanda tayong gamot para sa ating mga anakis. Buti nga guys, may ano eh, may tira kaming ganyan. Kailangan lagi tayo may reading mga ganto guys, para in case of emergency, di ba? Kagaya nung nakaraang ano, nung last week, buti na lang may nakaready kaming ganyan kasi nagkasakit yung anak ko. Nilagnat. Kasi guys, gumawa ako ng ice candy. Hindi ko nga lang na-videohan nung paggawa ko noon kasi ano, tinatamad pa ako mag-video. And binalik-balikan nung anak ko yung ice candy. Kaya ayan, nagkasakit, nagkaroon ng tonsil. Nagkaroon ng tonsil ang aking anakis. Oh my God, nakalimutan kong ilabas tong mga to. Nabasa. And itong tea. Buti yung loob hindi nabasa. Yung box lang. And ilipat ko na lang to sa lagyanan mamaya. Tanggalin na natin. Pati yung Knorr cubes. Oh my God. Oh my God. Ito, dala-dala pa ng mister ko to. Galing sa Japan. Ano to eh? Ano bang tawag dito? Hindi ko naman kasi alam basahin to eh. Oh. Sayang. Ayan oh. Para siyang ano, tawag dyan. Sarap na sarap siya dito, pero ako ayaw ko ng lasa. Pag magsasabaw ka, pwede siyang ilagay sa isda. Diba anong tawag dyan? So, mamaya na ako magdaldal guys, no? Kasi baka hindi ako matapos dito. So, unahin ko muna yung paglilinis bago magdaldal. Tapusin ko muna yung paglilinis doon kasi gagabi na.
And ito naman ang isusunod nating baba. And, ayan o. Charan! Grabing dumi guys oh. Ayan yung natapon na yan. Ano yan eh? Condense yan. Ayan. So, linisin natin yan. Tanggalin ko naman yung kanyang ganito para mahugasan ko rin mamaya. Pwede naman kahit di nahugasan kasi hindi naman madumi. Hugasan ko.
Naubos. Ayaw ko naman kasi nito eh, and hindi pa naman siguro expired. Ito yung ano, lalagyan mo lang siya ng mainit.
If you kill me, I will
Ipagsasama mo lang to, itong dalawa.
Where?
And lalagyan mo lang siya ng mainit na tubig. Meron ka ng miso soup. Kaso ayaw ko kasi ng lasa.
Oh no,
Ang dami pa, sayang naman. And meron pa yan dito. Eto, mga miso soup. Wala pang bawas, oh. Hindi ko kasi mabasa yung expiration nito kung kailan. So, siguro, picturean ko na lang siya and pakita ko dun sa aking Mr. Yamato kung expired na ba to o hindi. Para kung expired na is maitapon na siya. Kasi pampasikip lang sa loob ng ref. And, ayan, meron tayong Calumet baking powder. Kasi minsan, nagluluto-luto din si Krisbelle ng mga kakanin pang merienda. Ang daming mga tirang mga miso soup. Ang daming tirang miso soup. And eto. Eto naman is, ano to siya? Nilalagay lang to sa kanin. And lalagyan lang din ng tubig na mainit and meron ka ng ulam. Diba? Mahilig sila sa mga ganito, mga Japanese. Pang mabilisan. Kailan kaya mga expiration nito? Ah, eto 2004 pa siguro.
And hugasan ko lang muna ulit to. So, ayan guys, inurong na rin namin yung ref. Kasi, lilinisan ko na rin yung likod nun. And ayan. Ayan yung likod niya, diba? Linis-linisin muna natin yan, guys. Walis-walis.
Ako. Ako lang. I video you. Wait. Set ako.
So, uy.
I video you.
So, ayan guys. Walisin muna natin to. Show mo here, down. Here.
Woo! So clean up my mama.
Ito dito guys. Hindi ko talaga na ano, nalagyan ng floor mat kasi yung binili ko kinulang. So, pansamantala lang naman to kaya hindi ko na rin dinagdagan. Dito muna.
Never mind, I don't care this.
Show me na.
Too quick! So my mama's cleaning. I don't know why.
You don't know why I'm cleaning?
Opo.
Because it's dirty.
Wait.
Te, tulungan mo na ako ulit.
Tita swinging. So look, Tita was swinging. Look at Tita so.
Lan, show me na here. So, uy, yung hands mo. So, magpa-help muna tayo kay Mrs. Kahilab, guys. At hindi natin kaya to mag-isa. Here, ikaw, Ban. Uy, uy, wait lang. <laughs> Muntik makalimutan, guys. Ito yung lagyanan ng tubig sa ilalim.
Octopus. Yes. But
Finish na, guys. Ayan na, oh, walang laman. Nag-iisang, ano, chicken nuggets. And yung baba, ayan na siya.
why is it not cold?
And ayan lang siya, guys. 'Di ba malinis na. And hanggang linis lang muna tayo ngayon, guys. Walang laman.
About
So, inabot na tayo ng gabi, guys. And pinili ko pa rin kasi yung mga tinanggal ko sa ref na pwede pang ibalik. And pakita ko sa inyo, guys, yung mga patapon na. And eto. Eto siya. Eto yung mga natanggal ko sa ref na kailangan ng itapon. O, di ba? Oh. So, Tapon na natin yun. And end na natin tong video natin, guys. And that's it for today's video, guys. Thanks for watching. Bye-bye. Wala.
Bye-bye. And you have to like and subscribe and hit that notification bell. And bye-bye. See you later.